Sa Quezon Bridge. Mga nasa ano nga to, 4 meters. Lagpas pa. Grabe, oh, papalapit na ng ano, ng MacArthur Bridge. Sahod itaas. Ito rin meron. Update natin to. Bagong phase ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ano pa dito? Maputik. Yan. Wow, ang ganda. Yun, oh. Naayos pa nila. Ayan. Building pa yan. Ito meron na, oh. Ito ang hindi na natuloy. Sayang. Tagal na dapat na tapos. Dahil pala nagkasyang ano dito, no? Mga bahay. Natin yung gilid. Yung mga ano, mga water hyacinths na naman, no? Okay. Taas ang clearance nito, oh. Yung sa Quezon Bridge. Mga nasa ano nga to, 4 meters. Lagpas pa. Di katulad doon sa ano, no, sa Jones Bridge. Ayun, Quinta Market. Sa pang istasyon doon. Okay, tapos na nila yung ano dito, hundreds.
Sana naman marami nang sumakay ng ano, no, ng Lawton. Dahil pinagaganda na lalo. Hindi kasi siya ano eh, pansinin eh, no? Update na rin natin to sa may Riverside Drive. Palabas ng terminal. Pangalan talaga oh, Manila Multimodal Terminal. Ito medyo maano pa dito, magulo pa. Yung mga pinalis doon, yung iba naglipatan dito. Yun. Yung pang ibang mga street dwellers. So, yung mga pilote sa gilid ng MacArthur Bridge. Doon naman tayo sa ay MacArthur Bridge. Ito, pwede sana akong dito dumaan, kaso nakasarado. Yan, umano uli, kumukulimlim uli. Marami. Ang laki na nang nabawas sa mga ano, mga street dwellers. Metropolitan Theater. Ito rin, nabahayan din ito dati. Mga homeless. Ginawa na talagang mga ano eh, bahay. Natin. Parang uulan na naman. Tignan natin tong Liwasang Bonifacio. Mayroon ding mga nandito nag-rally.
Wala naman mga ano, mga graffiti, mga vandals. Wala. Kaya lang hindi to na lagyan ng mga graffiti. Dumang smoke belcher na traditional jeep. So, kaya madali ring dumumi yung mga ano natin, mga tulay, mga kalsada. Ito na. Wow, lawak pala oh. Yun. Ko lang alam kung para saan itong sign na to. Tagal na itong nandito eh. Hindi ko dito yung ano, Esplanade. Grabe oh, papalapit na ng ano, ng MacArthur Bridge. Ito yung gilid. Meron din mga graffiti. Ito yung ginawa sa ano, sa Maynila. Doon din sa ano, Plaza Lacson may mga graffiti din. Meron eh. May bagong pintura na naman ang kailangan dyan. Graffiti. Hanggang ano yan, sa Rizal Avenue, meron. Carriedo na. Yun din, meron din. Graffiti. Yun na. Rizal, ano na to, Avenue na. Mga graffiti rin doon, no?
Ito. Sahod itaas. Napasugod tuloy si Yorme. Ito, napinturahan na. Ito, meron pa. Ito rin, meron. DPWH nagnanakaw. Ibalik ang ninakaw. Ito. Lahat halos ng ano ng mga poste ng LRT1. Ito. Ayan. Ayan. Pinapantay ngayon yung ano, mga lupa. Ayan. Nasa ano to? Lumang park, nasa 3 to 4 meters ang lapad. Gawa na rin pala sa ilalim, oh. Bayan, oh. Ang bilis. Dami rin napaalis sa mga ano dito, mga homeless. Oo nga, mas paano pa dito, oh, mas mataas yung clearance.